Hi mga madamdamin! Kumusta po kayong lahat? And welcome back to my hair tutorial vlog. So isa na naman pong bugbog sa bleach ang napapunta dito sa Regine Bernardo Beauty Salon dito lamang po sa Angeles City, Pampanga. And kung mapapansin niyo po, dahil sa bugbog na po sa bleach, kakakulay, dahil maraming puting buhok, ala na pong laman ing kayang dulu-duluan. Ayan po, wala na po talagang laman. Masyado na pong manipis. And say hello sa ating Nakshi. Ayan, ang ganda po niya. Yung ganda po niya is mukha siyang Thai. Ayan, mukha siyang Thailander. And with matching Katrina Velarde na bumibirit sa aking likuran. Ayan, all-time favorite, yung kanyang medley, Air Supply Medley. So, ayan po yung ating Nakshi. Hello sa'yo, Nak. And sa mga oras na ito, dahil medyo busy po sa Team Reginians, hindi ko na po naipakita kung ano po ang ginawa po namin sa kanya. Pero nag-rootings lamang po kami dyan. Tinakpan po natin yung kanyang white hair. Ginamitan ko lamang po siya ng medium brown. And magto-tone down color po tayo. Pero dahil magti-treatment po tayo ng system straightening, mawawash out pa rin po yung pinag-tone down natin. So, meron pa rin po siyang kulay. And dahil nga sobrang bugbog po yung kanyang buhok sa kulay ng bleach, gagamitan po natin ng mga magagandang pang-treatment. So, sa mga oras na ito, after natin binabad ng 15 minutes, 15 minutes po yung rootings, and then minassage na po natin para nang sa ganun ay talagang pantay-pantay po yung pagkakakulay ng buhok ni Nakshi. At dahil nga ngarag po ang buhok niya, mag-wet application po tayo. Winisik-wisikan ko po siya ng tubig mula sa kanal-kanalan. Chenalyn.com lang po yun, madamdamin. Siyempre, ang tubig na ito ay mineral water. Ayan. So, bakit po tayo nag-wet application sa buhok ng sa ilalim niya? Dahil nga, para hindi mangarag lalo ang part na na-bleach sa kanyang buhok. At ang shade po ng color na ginamit po natin sa kanya, syempre po, kailangan po dark brown para magpantay po yung sa taas at sa baba. So, 3.06% lamang po nun. So, ayan na po, nakita nyo naman po, nag-dark na po ang buhok ni Nakshi. At ibabad lamang po natin ito ng at least 5 to 10 minutes. Madali na lamang naman po mag-absorb yung dark color when it comes sa pagko-coloring. So, ayan po, nakikita nyo naman po, pinashampoo na po natin yung buhok niya at blow dry lamang po natin ito at least 60 to 80%. At kung makikita nyo po, dark na dark po yan ha. And then, syempre, kailangan po natin pausukin para naman po mabuksan po lahat ng pores ng kanyang buhok-buhukan at pumasok po yung treatment na gagamitan po natin kay Nakshi. And ang pag-apply naman po ng treatment is wag po dapat natin isagad sa anit para nang sa ganun ay hindi magkaroon ng Skin rashes, skin asthma, skin disease, skin tone, skin, lahat ng skin. Skincare yan. So kapag na-apply na po lahat ng gamot, ibabad lamang po ito at least 30 to 1 hour. Yes po, pwede po siyang ibabad hanggang isang oras dahil kulot po ang buhok po niya para nang sa ganon mag-absorb at kainin. Kumbaga laklakan na nga ning gana-ganang panulubakan to, masanting yung kalalabasan na. So after that, pinabanlaw na po natin at binlow dry po natin para nang sa ganon ay ilagay na po natin yung 4-in-1 treatment. Ito po yung pang Brazilian po natin dito na hindi masangsang ang amoy, hindi makaplas-kaplas at mahapdi sa mata at safe na safe po sa ating kalusugan. At ibabad lamang po ito ng at least 15 minutes sa infrared. And abang nakababad po ng 15 minutes sa infrared, ayan po, bisibisihan na po ang Team Reginians. Kanya-kanyang toka na po, may mga nagme-makeup, meron nang nagpa-plancha, may nagkukulay, meron nagbo-blow dry, at kung ano-ano pa. So after po natin pina-blow dry yung buhok ni Nakshi, ayan, diretso na po tayo sa plancha. O, tingnan nyo naman po, nangulay, binakbak, may baklas ya rin. Isa sa kapangyarihan po ni Sistine ang magbakbak po ng kulay. Kaya yung mga nagpa-blackening shampoo, ito rin po yung ginagamit po naming treatment para mabakbak po yung pagka-black at magla-light po in the future. Pero hindi po makukuha sa isahang session po yan, mga madamdamin ha. Hindi po din ito magic. Kailangan po alagaan po natin ang buhok natin sa mga treatment. Kumbaga, maintenance po. Monthly maintenance po yan ng mga treatment. Kung nabugbog po ang buhok nyo ng bleach. At kita nyo naman, after natin pinlansya, o yan, may mga bungi-bungi na yung buhok na. Nag-hair fall po dahil nga sa bleach. So, kailangan po natin gupitin para nang sa ganon ay diretso ya lawe. O yan. Kasanting na, nuko. Makikita nyo naman po yung kanyang before kanina. Ito po yung after niya. Actually, ayaw nga niyang pagupit, pero sabi ko sa kanya, kailangan na talagang i-let go ang dulu-duluhan niya. Para sa ganun ay sumasayaw-sayaw na ang kanyang buhok at ngumingiti-ngiti na. So, kitang-kita nyo naman po ang difference niya sa before kanina. Ayan, ipapakita po natin. At kung mapapansin nyo po, pantay-pantay po yung kulay niya. Yung mga white hair po niya natakpan po. Ngaway ne. O, diba? Ayan po yung before niya. Talagang nangarag po. Pero, ang after wash po niyan ay hindi po talaga straight na straight. Kung baga, meron lamang po ito ng 60 to 80% straightening, depende po sa hibla ng buhok. So, ang after result ni Nakshi, yung buhok po niya, ay malilesen naman po yung pagkangarag ng buhok niya. At yung pagka-natural curly po niya ay hindi po totaling straight na straight. Pero malilesen din po yung pagka-curly niya ng 60 to 80%. So, ayan na po yung buhok ni Nakshi. Laking tuwa niya dahil gumagalaw-galaw na ang kanyang buhok.
And naglalast po ito at least 2 to 3 months po. Pero dahil bugbog po sa bleach yung buhok niya, pwede po siyang magpa-monthly treatment ng ganito. Pero sinabihan ko po sa kanya na kailangan alagaan din niya ang kanyang buhok sa kanyang tahanan. Bumili po siya ng mga hair mask dito para nang sa ganun meron po siyang personal use pang treatment para at least tumagal po yung treatment na ginamit po namin sa kanya. Once again, maraming salamat, Nakshi, sa pagtitiwala with my team Reginians and sa mga madamdamin po natin na gustong dumayo po dito, PM lamang po kayo sa aming FB page. And don't forget to like, share, and subscribe!